Maligayang pagdating sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Dito, bawat kwento ay puno ng hiwaga, sindak ng mga lihim na hindi mo akalain. Samahan niyo ako sa pangalawang yugto ng kwento ni Althea at Marco, ang aswang na umibig sa tao. Lumipas ang ilang taon mula nang ipagtanggol nina Marco at Althea ang kanilang anak mula sa mga aswang. Nabuhay silang tahimik sa isang maliit na bahay, malayo sa kagubatan. Ang kanilang anak na si Luna ay lumaking malusog at kakaibang matalino para sa kanyang edad. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsisikap na mamuhay ng normal, nararamdaman nilang hindi pa tapos ang laban. Sa gabi, nararamdaman ni Marco ang presensya ng mga nilalang na nagmamatyag sa kanila mula sa dilim. Samantala, si Althea ay nagsimulang makakita ng mga kakaibang pangitain, isang tila babala ng paparating na panganib. Habang lumalaki si Luna, napansin ng mag-asawa ang kanyang kakayahang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Isang gabi, habang naglalaro si Luna sa likod ng kanilang bahay, bigla niyang sinabi, "Mama, Papa, may mga mata sa dilim, pero hindi sila masama. Sila'y natatakot," sabi ni Luna. Nagulat si Marco, bigla isang dating aswang, alam niyang totoo ang sinasabi ng kanyang anak. Pinaniniwalaang ang dugong dumadaloy kay Luna ay nagbigay sa kanya ng kapangyarihang makakita sa likod ng belo ng karaniwang mundo. Sinimulan niyang turuan si Luna kung paano protektahan ang sarili gamit ang kanyang mga kakayahan. Gayunpaman, natatakot siya na balang araw ay muling madiskubre ang kanilang lihim. Isang gabi, dumating ang matandang babae na minsang nagbabala kay Althea. Ngayon, dala niya ang mas madilim na balita. Ang mga aswang ay hindi titigil. Si Luna ang susi sa muling pagbuhay ng kanilang lahi. Kailangan niyong ihanda ang sarili, sabi ng matanda. Ang sinabi ng matanda ay hindi lamang babala. Ito'y isang misyon. Binigyan niya si Luna ng isang anting-anting na naglalaman ng sinaunang kapangyarihan upang protektahan siya mula sa mas malakas na aswang. Kasabay nito, pinahayag niyang may isang bagay na kailangang gawin si Marco. Bumalik sa kagubatan at harapin ang kanyang dating lahi. "Marco, ang kaligtasan ng iyong pamilya ay nasa iyong mga kamay. Ngunit kailangang harapin mo ang katotohanang hindi mo maiwasan," wika ng matanda.
Sa mga susunod na linggo, tinuruan ni Marco at ng matanda si Luna kung paano gamitin ang kanyang kakayahan. Si Althea naman ay nagsimulang mag-aral ng sinaunang mga dasal at orasyon upang tulungan ang pamilya. Bagamat puno ng takot, ramdam nilang kailangang paghandaan ang paparating na laban. Habang patuloy ang kanilang pagsasanay, isang gabi, nagpakita ang leader ng mga aswang sa mismong pintuan ng kanilang bahay. "Marco, oras na para magbayad ka ng utang sa lahi natin," wika nito. "Ibibigay mo ba ang bata ng payapa o pipiliin mong labanan kami?" Napilitan si Marco na bumalik sa kagubatan upang harapin ang leader ng kanilang lahi. Ngunit hindi siya nag-iisa. Sumama si Luna at ang matandang babae na may planong tapusin ang sumpa ng mga aswang magpakailanman. Habang naglalakbay sila, hinarap nila ang iba't ibang pagsubok mula sa kagubatan, mga nilalang na nagtatangkang pigilan ang kanilang misyon at mga ilusyon na nagpapahina sa kanilang loob. Sa bawat hakbang, unti-unting lumabas ang tunay na lakas ni Luna. Sa puso ng kagubatan, nakaharap nila ang leader ng mga aswang at ang kanyang hukbo. Si Marco ay tumayo sa harap ng kanyang pamilya, handang ibuwis ang buhay upang protektahan ang mga ito. Ngunit sa kalagitnaan ng laban, si Luna ang naging susi ng kanilang tagumpay. Gamit ang kapangyarihan mula sa kanyang dugo at sa anting-anting, nilikha ni Luna ang isang liwanag na sumira sa lahat ng masamang nilalang sa paligid. Ngunit may kapalit ito, ang kanyang lakas ay unti-unting nauubos. Matapos ang laban, nawalan ng malay si Luna. Ang matandang babae ay nagsabing kailangan nilang dalhin ang bata sa isang banal na lugar upang tuluyang gumaling. Samantala, nagdesisyon si Marco at Althea na iwan na ang baryo at maghanap ng lugar na walang nakakakilala sa kanila. Ngunit bago sila umalis, isang huling babala ang iniwan ng matanda. Hindi pa tapos ang laban. Kapangyarihan ng inyong anak ay maghahatid ng mas malaki pang laban sa hinaharap. Matapos ang laban sa kagubatan, dinala nina Marco at Althea si Luna sa banal na lugar na itinuro ng matanda. Doon, ginamot ang sugat ng bata, hindi lamang sa katawan, kundi pati sa kaluluwa. Ang matanda, bago tuluyang umalis, ay iniwan sa kanila ang huling piraso ng mahiwagang anting-anting na magbibigay ng proteksyon sa kanilang pamilya magpakailanman.
"Ang inyong pagmamahal ang tunay na lakas ng inyong pamilya," sabi ng matanda, bago ito naglaho, tila usok na natangay ng hangin. Pagkalipas ng ilang linggo, tuluyan nang lumisan ang pamilya mula sa baryo at naghanap ng bagong tahanan. Sa bagong lugar na kanilang nilipatan, wala nang bakas ng kagubatan o anino ng mga nilalang na minsang nagbanta sa kanilang buhay. Namuhay sila ng tahimik, itinuloy ang kanilang pangarap bilang isang normal na pamilya. Si Luna, sa kabila ng kanyang kapangyarihan, ay pinili mamuhay ng simple at gamitin lamang ang kanyang kakayahan upang tumulong sa iba. Samantala si Marco ay tuluyang iniwan ang kanyang lahi sa tulong ng pagmamahal ni Althea at ng kanilang anak. Habang naglalaro si Luna sa ilalim ng araw, nakita niya ang isang maliit na paru-paro na tila naglalaman ng kakaibang liwanag. "Mama, Papa, may mensahe ito," sabi niya. Nang hawakan ni Luna ang paru-paro, isang boses ang narinig nila. "Ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Sa iyong anak, sisilang ang bagong liwanag na magdadala ng pagbabago sa mundo." Bagamat hindi nila alam ang ibig sabihin ng mensahe, nginitian nila ang isa't isa. Alam nilang sa kabila ng lahat, kaya nilang harapin ang anumang pagsubok basta't magkasama sila. At dito nagtatapos ang kwento ng Ang Aswang at ang Kanyang Pamilya. Sa gitna ng dilim, nahanap nila ang liwanag ng pagmamahal. Ngunit ano kaya ang mangyayari kung bumalik ang anino ng kanilang nakaraan? Samahan niyo kaming muli sa susunod na kwento dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang ating mga kwento. Please comment down below.